Ipinagtanggol ni Manny Pacquiao, ang pambansang kamao at dating boksingero, ang kanyang sarili at ang asawang si Jinkee Pacquiao mula sa mga patuloy na bashers na walang tigil na umaatake sa kanilang pamilya. Sa isang press conference na ginanap kamakailan para sa mga senatoriable ng Alyansa Para sa Bagong Pilipinas, nakipagtsikahan si Pacquiao sa ilang miyembro ng entertainment media. Sa kabila ng mga bashers, hindi naiwasan na itanong kay Manny ang kanyang opinyon tungkol sa mga negatibong komento na ibinabato sa kanya at sa kanyang pamilya, pati na rin ang mga pag-uusig sa kanila ng mga tao. Isa sa mga paboritong target ng mga haters ay ang kanyang misis na si Jinkee, na kadalasang binabatikos kapag nagpo-post siya sa social media ng mga branded na gamit tulad ng mga sapatos at bags. Ayon kay Manny, hindi ito nakakaapekto kay Jinkee dahil alam nilang hindi nila nakuha ang kanilang mga yaman sa maling paraan. Iyon naman ang importante, hindi naman namin ninakaw yung pera na ipinambili namin ng mga bagay na iyon. Pinaghirapan namin iyon, ani Manny sa mga nagtatanong. Sa kanyang pananaw, hindi nila kailangang magtago o magtago ng yaman na nakamit nila ng tapat at nagsikap sila para makamtan ang lahat ng kanilang tagumpay. Ayon pa sa kanya, hindi nila ikinahihiya ang mga materyal na bagay na naipundar nila. Proud kami na sa paghihirap namin, dugo at pawis ang puhunan, eh nakabili kami ng ganon, dagdag pa niya. Nais ni Manny na magsilbing inspirasyon sa mga tao ang kanilang tagumpay. Ayon sa kanya, nais niyang mapakita sa mga tao na sa pamamagitan ng sipag at tiyaga, maabot nila ang kanilang mga pangarap. At maging inspirasyon sana sa mga tao na kailangan nilang magsikap para matupad yung mga pangarap sa buhay, pahayag ng boksingero, na kasalukuyang tumatakbo bilang senador para sa halalan sa 2025. Tulad ng iba pang public figures, hindi ligtas si Manny at Jinkee mula sa mga bashers at negatibong komento mula sa mga tao, ngunit ayon sa kanila, hindi nila ito pinapansin. Mas mahalaga para sa kanila ang magpatuloy sa kanilang mga layunin at magbigay inspirasyon sa ibang tao sa pamamagitan ng kanilang mga tagumpay. Sa kabila ng mga pagsubok at kritisismo, ipinagpatuloy ni Manny ang kanyang karera at ang kanyang ambisyon na makapaglingkod sa bayan. Matapos ang kanyang pagkatalo sa presidential race noong 2022, pansamantalang nagpahinga siya mula sa mundo ng politika, ngunit ngayon ay nagbabalik sa ilalim ng Alyansa Para sa Bagong Pilipinas upang tumakbong senador sa susunod na eleksyon. Sa kanyang pananaw, ang pagsasabi ng katotohanan at pagtulong sa mga tao ang kanyang layunin sa buhay, at hindi siya titigil hangga't hindi niya nararating ang kanyang mga adhikain para sa bansa. Sa mga ganitong pagkakataon, si Manny Pacquiao ay nagsilbing halimbawa ng hindi pagsuko at pagiging tapat sa sarili. Binigyan niya ng diin na ang pinakamahalaga ay ang integridad at walang patid na pagsusumikap upang magtagumpay sa buhay.
Ano ang sa inyo sa balitang ito?